Update sa maong uh, bag-o lang nahuman nga bagyo. Unsa ra bay nahitabo dito sa Kawit, Cavite? Atong sayron ang uh, balita pinaagi sa atong mobile journal numero labing-sais, Danilo Dan Penarijo, dinha sa may uh, Kawit, Cavite. Dan, please come in.
Uh, tulay na nagdugtong dahil ito ang pinakagrabe nga naapektuhan nung kasagsagan ng bagyong una nung nagdaang taon. Dahil dito nasira ang breakwater dito at umawas ang uh, tubig dito sa river, dito sa riverside at naka perwisyo ng mga kababayan natin diyan sa Kawit at Noveleta itong uh, na to.
Daming isda, oh. Tilapia yan. Mata na. Oh, bawal yan.
Pero sa ngayon, naawa naman ng Diyos at bumaba na ang mga tubig at nakikita natin na marami ng mga nanguhuli ng mga kababayan natin ng isda dyan sa may tulay.
Tilapia yan, guys.
Makita natin ibabaw naman ay ang uh, Antel Grant dyan sa Kawit. Yan o, yan tulay ni Antel Grant yan, subdivision.
Ano ba Noveleta to, no?
Obserbahan natin itong mga darating na mga oras na to at na kung uh, nakalabas na ba sa ating A O R, Area of Responsibility, ang uh, bagyong si Serena.
Hindi, oh, Kawit. Ah, Kawit, ano? Boundary, boundary yata ng Kwan, Noveleta Beach. Oh.
Okay, ga, nandito po tayo ngayon sa may uh, tulay ng uh, uh, Kawit na nagdudugtong sa Noveleta. Makikita nyo naman, no? Kahapon, nung kasagsagan ng ulan, guys, eh, makikita nyo naman na umabot na ang tubig dyan sa tubig ng baha dyan. Noong uh, tuloy-tuloy na pag-ulan. Pag-ulan dito sa may lugar na to, na nabanggit na lugar.
Live ako kagahapon ng
Umabot na dyan sa taas. Doon sa kabila, tinignan namin yung mga yung tulay doon.
hapon para sa balita. Sa Antel.
Kasi nandito tayo, ito ay nandito tayo sa loob ng Antel Grant sub, class na subdivision.
May tulay.
Nandito yung tulay na to.
Doon.